Dahil sa mahaba na rin yung tinakbo niya, kailangan na rin natin magpalit ng fuel filter. So, ang fuel filter, located ito sa bandang likuran na upuan sa may passenger side. Pakita ko rin sa inyo kung paano tanggalin. At the same time, paano na rin natin palitan yung fuel filter. Okay, wag na natin patagalin mga bossing. Simulan na rin natin. Dito na rin tayo bandang likurang bahagi ng sasakyan. Andito yung location ng ating fuel pump. Umabot na to ng mga 80,000 kilometers. Kaya palitan na lang natin. Kasi mahirap naman yung magka-problema tayo sa daan. Ang una nating gagawin dito is ibaba natin tong upuan. Ayan. Then, hatakin lang natin dito. Ayan. So, ayan na. Naangat na natin yung upuan. Ganyan yung mga design ng CRV. Kasi kapag ibababa natin yung buong tangke, medyo malaki. Medyo mabigat. Tapos magtatanggal din tayo ng laman ng gasolina. Eh, okay pa naman yung gasolina nito. Kaya ang gagawin natin is papalitan lang natin ng fuel filter. Okay. Linis na rin siya ng strainer. Tapos ayan. Siguradong di pa ito nagagalaw. Ito yung takip. Kuha lang tayo ng Phillips screw. Tanggalin natin yung tatlong tornilyo. Alright, tatanggalin na rin natin. Pero bago ang lahat, paalala muna. Kapag gagawa kayo ng ganito, dapat meron kayong safety goggles and face mask na rin. And mas maganda, meron kayong fire extinguisher or mga tubig man yan. Kasi just in case na may magliyab, may maghagis ng sigarilyo, wag naman sana ay makaiwas tayo. Okay, tatanggalin lang natin to.
Butas. Kala ko, baba tayo ni Rapero.
<laughs>
Ano pa yan?
Yan, type flat screw tayo. Okay na pala, kaya na.
Ay, ito.
So, ayan. Kanyang socket. Ito. Kapag halimbawa nagka-problema yung fuel pressure natin, nagkakaroon rin yan ng jerking, misfire, kulang sa hatak, walang hatak, nabibitin, ayan yung mga problema kapag may problema tayo sa fuel pressure. So dito, isang clip lang. Kapag magbubukas tayo nito is buksan muna natin yung fuel tank or start natin. Nang sa ganon ay matanggal natin yung pressure. Tanggalin natin yung fuel pump relay o di kaya para hindi mahirap ay tanggalin natin yung fuel filler tank. Yan, para makahinga. Pwede na natin itong tanggalin. Pwede tayong gumamit ng mga fuel line pliers o kaya pwede long nose. Clip lang natin to para matanggal. Pero to parang malambot lang, kinamay ko lang.
<laughs> Galing. Bale, ayan, nilinis muna namin to kasi para hindi mahulugan ng dumi doon sa may loob ng tangke. Tapos, ang gagamitin lang natin dito is yung pantanggal talaga ng lock nito. Ayan. Kung halimbawa hindi nyo alam kung saan nabibili to, lalagay ko na lang yung description sa baba kung saan pwede makabili. Tapos kailangan lang natin dito is yung 3/8. Then meron tayong 10 mm dapat dito para ma-adjust. So ayan. Adjust natin. Ito maluwag na pala. Yan, mas madali siya kapag may special tools tayo para dito. Yung dati kasi mga nakaraan, wala eh.
Pokpok.
Pinupukpok lang. So yung marking niya, kita naman natin. Ay, doon na lang. Tapos meron siyang gasket dito. Tapos pwede na natin itong maiangat. Tigas ah.
Up.
Yeah, meron din siyang goma sa ilalim.
Kaya sahod mo yan, oh.
Ikaw maghawak tayo.
Tingnan mo rin.
Bale, alalayan nyo lang kasi may floater pa yan sa ilalim.
Tingnan mo kung tatama. Kung saan banda.
Ayan, yung floater.
Hindi ko makita ang filter.
Patabingi mo.
Upload.
Papunta mo sa akin. Pag ganyan.
Tingnan mo ha.
Yung floater.
Ayun yung sabi ko.
Dahan-dahan mo lang kasi baka mabali.
Ay.
Premium pala yung gas niya.
Dami. Oh.
O, dahan-dahan tayo. Dito natin dadaan. Teka lang, teka lang. Kukuha lang ako lagayan. Alright mga Lodi, bale andito na yung fuel pump assembly at meron na rin tayong pyesa dito. Original Honda. Ayan, ito lang yung papalitan natin. Ibabalik lang natin yung kanyang fuel pump. Ito lang yung filter and yung sa itaas, pinapalitan din yan. Tsaka yung lock niya dito sa ibabaw. Papalitan din natin yan. Okay, so ang gagamitin lang natin dito is manipis na flat screw tsaka yung malaki panundot. Okay, ang gagawa nito ay si Boss Nems. Hello po, ayan.
Guys.
Tuturuan tayo kung paano magkalas nitong fuel pump. Okay, simulan natin.
Okay guys, ngayon magsisimula tayo. Tanggalin ko lang tong socket guys. Ayan.
Yung red tsaka black na yan, yan yung line na papunta sa pump niya. Tapos ingatan lang natin mga lods yung floater niya. Huwag natin masyadong biglain or ihulog kasi baka naman, alam nyo na, baka masira yung floater. Yan yung papunta sa gauge natin. Tanggalin lang din natin yung socket. Alright.
Plastic lock.
Yan, yung tatlong lock na yan, tatanggalin niya. Kasama na rin dyan yung floater assembly.
Yun.
Ayan. Bale, ang laman nito, sa ilalim, ingatan natin yung floater. Ayan. Bale, lilinisan rin natin yan. Tapos, may goma rin yan sa ilalim mga lods ha, dito sa may regulator niya. Huwag niyong kakalimutan.
Yun guys, tatanggal itong lock.
Okay. Yung dalawang lock pala mga lods, ayan, may lock dito, tsaka sa kabila meron yan. Pero dito, meron ba, Nems?
Ha?
Parang napansin ko tagilid eh, wala.
Wala.
Ah, wala. Pero meron talaga yan.
Ayan na.
Bali, dalawang lock yan.
Ito yung ano, long nose.
Ikaw, diskarte, lock.
Titingnan kasi ito eh. Ayun. Ayun, natanggal na guys.
<laughs> Pakita mo kung ano yan, tsura.
Ayan. Yung lock naman niya. Mahalaga yan. Ayan, tanggalin ko muna itong ano.
Ito. Yan. Kailangan parehas nakabuka. Hawakan ko. Tapos labas mo na lang. Yan, may o-ring din dyan mga lods ha.
Ayun.
Huwag kakalimutan.
Ay, o-ring to guys.
Kasi once na makulangan ng o-ring yan, hindi aandar yan kasi magkukulang sa pressure.
Ilabas ko lang.
Yan. Bale yung o-ring yan total, apat siguro.
Ito naman yung isa, tanggalin natin.
Tanggalin natin yung fuel pump.
Oh.
Ito nga pala yung strainer niya. Ayan, bali tinanggal niya yung socket. Hindi mabubunot yan, Ems. May lock dito.
Ayun nga, meron pala.
Kabilaan siya.
Iba pala. Kaysa yung isang Honda.
Iba-iba yung Honda eh.
<laughs>
Wala, iba-ibang design. Mabuka na yan. Dahan-dahan nakatake.
Okay, bali natanggal niya na yung o-ring. Huwag rin natin kakalimutan yung o-ring dito sa pump. Ayan. Ilalagay mo yun kasi may bago rin naman para hindi ka lang malito. Ayan, ito na yung pump. Lilinisan din natin yung strainer na yan. And hiwalay din yung filter kasi ito rin yung filter niya sa loob. Tapos, yung regulator hindi kasama. Bali, kakalasin din tong regulator. Bali, dalawang lock din yan. So, Honda CRV 2007 to. Bali, iba-iba yung design ng mga fuel pump. Kailangan mo lang malaman kung paano kalasin at paano pagbalik. Isang o-ring lang magka-problema dyan or isang o-ring lang ang hindi mailagay or mapunit, maaaring hindi na umandar yung makina. Kaya lagi nating isipin, tsaka lagi natin tatandaan. Dito muna sa baba. Ganun oh, hawakan mo to.
Sige,
Ibuka mo to, tapos sabay hatak. Ganyan lang yan oh.
ayun.
Sa kamay to. Tapos ibuka mo rin, tapos hatak. Yan, yan. Yan ba? <laughs> Yeah, may o-ring din yung mga lods ha. O wag, para hindi kayo malito, lagay nyo muna yung o-ring. Diba? Tapos yung mga bagong o-ring, ilalagay nyo na isa-isa dyan. Para hindi kayo malito. Kasi sa bago, may kasama na yan.
Ha? Tama yung pagkasa? Ako na lang? Oo.
Ayun. Andito.
Saan yung motor?
Bale, apat.
O, kunin ko na lang yung resibo.
Ayan. So, pare-pares lang yung laki ng mga o-rings.
Oo.
Tsaka may dalawa tayong lock na bago. Ayan po, bale ito, lilinisin kahit siguro na ibabad natin to sa gasolina. Ayan, tapos brake cleaner para matanggal yung mga dumi sa loob. Pero tinatanggal din kasi natin talaga to. Para kapag naglinis tayo, yung mga marurumi sa loob, matanggal. Pagka magtatanggal tayo nito, madali lang din naman. Sungkitin lang natin dito. Di lang natin makita eh. Ayan. Susungkitin lang natin yung lock na yan para matanggal pagka nililinisan natin tong strainer. Tapos ito na yung mga bagong o-rings. Ayan. Tapos ito yung spring, locks, socket ng pump. Tapos ito yung regulator niya. Then, papalitan natin ito ng bagong wire kasi katagalan lumulutong yan. Kasama rin naman sa bago kaya papalitan natin. Itong regulator naman, walang kasamang o-ring. Ewan ko kung bakit. Pero dapat meron kasamang o-ring yung regulator. Kapag ka maglalagay kayo nito, pakita ko na lang mamaya kung paano kalasin, tsaka hindi rin pwede ito magkapalit yung spacer niya tsaka yung o-ring. Okay? So, simulan natin. Bale, tanggalin muna natin tong luma. Ito yung luma niya. Marumi-rumi na rin kahit papano. 80 na rin kasi yung tinakbo. Ito yung filter niya.
Ito yung bago. Ayan. Ito rin, bago rin to. Sa may socket niya. Ayan, bale yung regulator naman yung kakalasin niya. Tsaka yung wire. Dapat nilusot mo na lang.
Hmm?
Hindi mo na binuka. <laughs> Pero iba-iba naman diskarte niyan.
Ayan.
Kasi nababali yan. Sungkitin mo lang ibabaw.
Hmm.
Yan. Flat screw. Malaki gamitin mo kaya.
Para to.
Pakita natin. <clears throat> Ito mga lods. Bale, nililinisan din kasi natin tong regulator niya. May strainer din kasi to sa ilalim. Tapos, itong o-ring niya, tsaka to, iwasan natin magkaroon ng singaw or sira, napunit man yan. Kasi iba, kasama nga yan sa pinapalitan. Tapos, hindi natin pwede pagpalitin to. Yung spacer niya tsaka yung o-ring. Okay?
Hmm?
Ito mga lodi, bale, nalinisan ko na rin siya. Tapos, ang gagawin natin, lalagyan natin ito ng konting grasa para dumulas tsaka hindi mapuwersa sa paglalagay. Alright, nalagyan na ng grasa. Lagay. Yung o-ring baka tumagilid, Nims. <clears throat>
Yun.
Ayos.
Wala ba itong ano? Yung,
Ah, butas. Wala talaga yan.
Hindi, kahit saan natutok.
Hindi, itong lock niya, dito yan.
Ah!
Yung regulator bandang ilalim.
Ito.
Hindi, malilito ka talaga dyan. Kasi itong lock na to, tandaan mo na nasa looban yan. Yan. Baling o-ring na to, wag mo na ilalagay kasi yan pa yung luma.
Ay, kabit ko na.
Kabit, palitan mo muna yan. Ito, yan yung luma. Lagyan mo ng bago, lagyan mo ng grasa. Baliktad. Kabila, ano nga, kabila. Yan. Ito, lagyan natin ng bago. Lagyan mo ng grasa.
Bali yung position niya. Bali nalinisan na rin itong mga lodi. Ganyan na talaga yung itsura niya. Huwag mo masyado itutuwad. Baka tumagilid yung o-ring. Pag ganito mo. Ayan. Bali hindi naman pwede magkabaliktad yan kasi puposition yan mismo sa butas. Nakatutok na ba? Baka tagilid dito. Okay naman. Dahan-dahan mo lang.
Lusa.
Galaw-galawin mo para matuwa siya.
Ayun.
Uy, tumunog nims ah. Bali yung tumunog mga lodi, ito yon mga lock niya.
Yun, nag-lock na.
Dalawa, kabilaan.
Yun yung lock.
Bali nag-lock na ba?
Oo. Yun.
Okay, tumunog na siya. Ayan o, sa butas. Nakaguide yan sa butas.
Yun.
Okay. So, sunod master, ano na?
Ito na.
Bali may one remaining na o-ring tayo, which is nandito siya nakalagay. Lagay na rin natin kasi baka makaligtaan rin. Ayan, yung spring niya, ito na yung bago. Ayan, konti lang, ayos na yan. Importante, mahalaga. Okay, pasok natin yung spring.
Hindi siya pala pwede mabaliktad. Kasi lalayo yung ano eh.
Yes. Yes, of course. O, lagay mo tong kabila. Ayan, ayos. Okay, lagay. So, yung position nito is nandito naman. Dito, Master Nims, para makita ng ating viewers. Para hindi tumalsik yung spring mo at di ka mahirapan. Lagyan natin ng lock.
Lock.
Ang hirap ng kaliwete.
Ano pa?
Yun, no? Kaliwa yan, ha. Nalagay ko yung kaliwa. Alalayan mo siya. Ikaw na nga lang kaya maglagay kasi ako'y isang kamay lamang.
Yeah, oo.
Kaya mo na iyan. Lock na yan mga lodi, ha. Pagpasok na, ganyan na yan.
Yan, may ikot na.
Kabila. Huwag niyo kakalimutan yung spring.
Yan, okay.
<laughs> Kahit gaano kataas yan, basta may spring, bumababa yan. Pagka nilagay nyo na sa ilalim ng tangke.
Tapos, bitin na.
Yan.
So, Guys, kakabit ko yung socket sa ilalim. Yun, tumunog.
Tumunog na. <laughs> Nakalock na yun.
Ibig sabihin, nalock na siya guys.
Yes. So, hindi rin magkakabaligtad dyan kasi magkaiba yung socket dyan. Ayun, tumunog. Dito naman, lilinisan din natin to. Okay? Palinisan lang natin. Ala, lagot. <laughs> Okay, malinis na rin to mga lods. Ingatan mo lang yung floater. Bali, may o-ring na rin yan sa ilalim.
Yun.
Okay, nakalock na yung tatlo. Okay, mga lods. Yung tatlo nakalock na. Pakita na mo naman sa amin kung anong ginagawa mo, boss.
So guys, nilock ko lang.
<laughs> Ayan.
Ayan, tatlong lock yun dun.
Ayan. Tapos ano yung kinabit mo kanina, boss? Ah, ito, yung socket niya.
Ano? Sakit pa. Ayan.
Okay. Tapos ito, close. Ay, close. <laughs> Sorry. Ito. Pasok mo yun sa loob.
Yun.
Yan mga lodi, oh. Ayos, oh.
Okay.
Okay na, kompleto na ba? Double check. Bale, yung mga o-rings na apat, napalitan na. Tapos yung lock dito, okay na rin. Yung mga socket niya, tingnan kung tumapat na yan. Kailangan tumunog yan. Tapos socket dun sa, ano ba tawag dun? Pump, kailangan nakakabit na yung ground. Ayun, so may bago tayong goma. Ngayon, nandito na tayo sa bandang likuran ng sasakyan at saka inangat na natin yung upuan. Tapos, natenga kasi ito ng isang araw mga lods dahil naghanap pa ng pyesa. Ayan. Okay. Ayan mga lodi, bali ilalagay niya na rin. Tapos may
Ems.
position to mga lodi ah. Bali itong arrow niya, 'di ba tinandaan natin yan nandito. Ayan, yung dalawang guhit na yan. Yan yung arrow.
Pasok natin guys.
Sige, bye. Pasok mo na, bye. Dahan-dahanin mo lang, bye. Ay, teka lang, bye. Ay, sige. Basta makalusot yung goma niya eh.
Ayan.
Okay. Ilusot mo muna yung goma. Baka di mo mailusot ng maayos.
Saan yung guma?
Ang gusto ng konti. Yan. Kulang pa akong tutuusin eh. Yan. Bale, huwag niyong kakalimutan rin mga lods yung sa line niya kasi meron niyang lock galing sa luma. Bale, lipat nyo lang dito sa bago kasi walang kasama yun. Okay. Ayan. Hindi kasi nakita kanina mga lodi. Ayan. Inuna yung goma. Tapos lalagay nyo diretso. Ayan. Pumasok na kagad. Kasi ito, Para malaman nyo rin yung kamalian tsaka yung ano bang tamang gawin. Tama ba, Nems?
Yun yung araw.
Ayan yung arrow. So, lalagay mo na yan. Yan, may grasa na rin yung takip niya. Bali, nagmarking na lang tayo dito mga lods. Ayan. Arrow buo. So, mahigpit na rin naman. Huwag niyong pupwersahin na higpitan niyan kasi nabibiyak. Tapos kunin mo na lang dito yung lock pala, Boss Nems.
Saan nilagay?
Ando sa luma. Ayan, bali lagay na natin yung lock. Clip. Yan. I-pump muna siguro natin, Nems. Yung iba kasi, kapag ka ino-on, nagpa-prime kaagad.
Ano?
Yung iba naman, kailangan ng RPM signal or sa crank signal. Ang gagawin natin, kabit natin yung terminal ng battery, tapos ignition on natin kung magkakaroon na siya ng pressure. Tsaka natin kabit. Para hindi matagal yung crank time. Okay, kabit natin mga lodi. Ito muna. Tapos, tsaka na siguro natin lagay yung takip. Kasi iba-iba yung design niyan. Okay, ignition on. Ignition on, Nems. Up, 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 up. Yan. Okay, bali may pressure na siya. Tsaka na natin siya isaksak. Okay. On mo ulit. Wait lang, ilang segundo. Okay, patay. On ulit. Ayan, nagpa-prime na siya. On ulit. Patay. On. Prime. Okay, test muna tayo kung may leak. Kung aandar ba, may problema ba sa ginawa natin or wala. Okay, pa-start natin saglit. Nems. Okay mga lodi, bale subukan na natin i-start kung gagana na to. So, start mo na, Nems, ignition on, tapos, ayan, kapag ka naka-on na, start mo na.
Yan. Start.
Start. Okay, so one click siya mga lods. Na natin dito baka may mga leak. Ayan, kung halimbawa na may problema sa ginawa nyong pump, hindi kaagad aandar yung mga lods. Pero kapag gagawin nyo yung aking diskarte na pinaprime ko muna, yan, siguradong mag-start kaagad yan.
Na?
Si ma'am.
Bakit ba?
Mamaya na tayo mag-usap. Mag-vlog muna tayo. Okay, bale ito ilalagay natin. Linisan mo muna ito, Nems, yung takip. So, ngayon lalagay natin to. Nems, lagay mo tong ano.
Huwag yun, names. Lagay mo na yung ano, names. Socket names.
Yan, muna muna yan.
Ayan.
Ilulusot mo yan dyan. Tapos pasok mo lang yan dyan. Ayan.
Tapos, ganun guys. Luto na guys.
<laughs> Okay.
<laughs> Gago talaga guys. Hindi na maaari yan guys.
Tumunog na. <laughs> Okay, bale umandar na kagad siya mga lods. Bale, mabilisan lang. Huwag ka muna maglagay, Nems, ng maano kasi may mga guides yan. Ayan. Hindi mo pwede ilagay kagad yung tornilyo. Ayan. May guides yan. Ayan. Guide, guide. Ayan. Okay, magic. Balik natin yung goma. Hindi pa pasok yan. Okay. Dikit. Kunin mo yung mga gamit. Then, sara. Upuan lock.
Yung ano, saan to?
Headrest yan. Okay, taas. Okay, atak ton. Atakin mo yung pala. Yan, yun, yun. Yun, yun, yun. Ganunin mo. Yung hatak mo, ano. Ayan. Headrest. Ayan. Lalagay na lang headrest. Tapos na. Okay. Hindi na ba yan? Nakalak yan. Ayos yan. So, yun mga Lodi, bali binigyan ko na kayo ng konting idea about sa fuel pump assembly, repair, or tinatawag natin pagpalit ng fuel filter. Ganyan lang yung pagpapalit ng fuel filter dito sa may Honda CRV. Second gen siguro yan, 2007. Then, lagi natin tatandaan, kapag gagawa tayo ng ganito, lagi nyong aalamin, tatandaan, lahat ng mga kinakalas at binabalik nyo. Pagka halimbawa kasi nagka-problema dyan, syempre hindi aandarin yung sasakyan.
Magka-problema pa. Medyo maselan din yung fuel pump kung tutusin. Sa video medyo madali-dali ng konti. Pero kapag ka sa personal yan, magkamali ka na ng isang beses dyan, wala na, hindi na andar yan. Okay, lagi natin tandaan yung mga o-rings, yung mga goma, yung mga sockets, yung ground, pressure regulator. Ayan, yan dapat natin yung tatandaan na huwag natin kakalimutan. Pati yung fuel pump o-ring, kailangan wala mga punit yan. Okay? Then kapag nagkakabit tayo, kailangan muna natin i-prime kapag halimbawa na automatic nagpa-prime kapag naka-ignition on. Yung iba kasi, kailangan pa ng RPM signal bago gumana yung pump. Okay, iba-iba yung design. Thank you so much mga Lods sa panonood and I hope meron kayo natutunan sa vlog natin for today. Thank you so much po. God bless all.